Good morning, mga kachamba, ngiting tagumpay si Changba. Bakit nga ba hindi? Nagkasapatos tayo nang wala sa oras. Buy one take one naman kasi to, mga kachamba, kaya pumayag siya. Pero nung nagbayad na siya at buo pa rin yung binayaran niya, nagtaka siya. Sabi mo buy one take one. Sabi ko, "Oo. Pag kinuha mo tong kaliwa, libre na yung kanan." Pero wala naman talaga akong balak bumili ng sapatos, mga kachamba. Nagkataon lang na nag-deliver kami sa lugar na malapit doon sa outlet. Pero nagkataon din na lunchtime na, kaya sabi ko sa kanya, pumasok tayo doon sa loob ng outlet kasi may Panda doon. Gustong gusto ko kasi ang pagkain ng Panda. At pagkatapos nga namin kumain sa Panda ay niyaya ko siyang mag-walking. At ayun na nga, the rest is history. Pero sa birthday ko raw sa November, nganga na raw ako, mga kachamba. Wala na raw akong regalo matatanggap dahil kinuha ko na ngayon. Hindi lang sapatos ang nabudol ko, mga kachamba, may kasama pang bag. Ayan o, ang ganda-ganda niyan. Huling-huli talaga ng asawa ko ang kiliti ko, mga kachamba. Kaya nga sabi ko sa kanya, kapag may deliver kami ulit malapit sa outlet, eh ready ready ako dyan. 100% ready ready ako. Sabi ko nga sa kanya, kahit araw-araw kami mag-deliver basta malapit sa outlet, okay na okay ako. At sigurado to, mga kachamba, mapupurga na naman ako sa itlog nito. Hindi naman talaga kasama sa budget ito eh. Pero ito naman talaga ang aming kaligayahan dito. Wala naman talaga kasi kaming bisyo. Ang bisyo lang naman namin talaga ay kumain at mamili ng kailangan namin. Ewan ko lang sa susunod kung magpa-drive pa sa akin ang asawa ko. Ngayon lang kasi ako nakabudol sa kanya. Palagi nga akong abono sa gasolina eh. At kalimitan, kapag nagutom yan, ako pa ang maglilibre. Mabuti sana kung mahina kumain. Eh napakalakas naman kumain eh. At miya't miya, gutom. Pero ngayon lang talaga nagkaroon ng hustisya ang aking pagdadrive. Ngayon lang talaga ako nakabudol, mga kachamba. Palaging ako ang nabubudol nito eh. Pero sa totoo lang, mga kachamba, ito talaga yung bonding namin mag-asawa. Teamwork kasi kami niyan, mga kachamba. Hinahati kasi namin yung trabaho namin, mga kachamba, kasi nga parehas naman kami nagtatrabaho. Pag weekdays, siya yung bahala mag-prepare ng almusal namin. Pag weekends naman, ako naman yung bahala. Ganun din kapag may order siya, mga kachamba. Siya yung bahalang mag-bake, siya yung bahalang mag-prepare, ako naman ang bahalang mag-deliver, mag-drive at magligpit ng mga pinaggamitan niya. Katulad ngayon, siya yung gumagawa sa bahay. Siya yung nagpe-prepare ng mga pagkain namin. Siya yung naghuhugas ng plato ngayon. At ako naman, eto, nagbablog, pa-chill-chill lang kasi nagre-reels pa ako. Siyempre, kailangan natin gawin yung assignment natin kay Tito M. Yung bang hindi ko matapos-tapos yung mga assignment ko kay Tito M, pero dinagdagan ko pa ng TikTok Lite. Kaya ayan, nagkakaburyong-buryong na.
Pero okay lang yun mga kachamba kasi dito naman ako masaya. Ito lang kasi naman ang bisyo ko eh. Wala naman kasi akong bisyong iba. So hanggang dito na lang at don't forget to follow and share para masaya.